Tayo ngayon guys dito sa park sa Atimonan. Pangalan nito, Mal?
Ah, butcher knife, sir. Butcher knife.
No. <laughs>
Bakit tatagay si ma'am?
Wala, eh, nataga ako na eh.
Yaring taal, sir.
<laughs>
Inaano ko, sir. May lagayan eh.
Ganda eh, no?
Late na pa, late na pag-aalok mo, kuya.
<laughs> Si ma'am talaga late ba?
Na ano na eh.
Pasyal muna tayo doon.
Naligawan na eh, napasagot na.
Ano, maganda, sir.
Atimonan, guys.
Idol sa kusina.
Atimonan. So, pasyal tayo dito, guys. So, ang sarap dito. Grabe. So, masarap sana kung may dalang sasakyan dito, no? Alam, wala tayong dalang sasakyan. Di ko alam, guys, kung may dumi yung mukha ko or what eh. Ang ganda, may mga cottages. May mga kainan din pala di bulaluhan, guys. Ano, ano, ano tinda? Bibingka, guys. So, sarap mga iba't ibang ano. Hi!
Mga Oktubre, alas.
Yung mga tinda doon, guys. Check na natin yung mga tinda doon. Kaya lang di tayo makakabili. Wala tayong mga ano. Ah. <laughs> Ang cute nito. Magkano ganito? Alam, di ko alam kung makakasya pa. Dali lang ha, babalik ako. Pagka check ko lang. Sasarap pa naman, di ko alam kung kakasya pa doon. Hindi ako makabili guys kasi nga, hindi ko alam kung kakasya pa sa lagayan namin. So yun, pasyal lang kami. Ang ganda guys. Sobrang ganda dito. Ang lamig guys, kakaiba yung simoy ng hangin. Ang sarap guys, ang fresh eh. Bumili?
Magay binamando lang, sir. Kakampi naman.
Bibili ka?
Oo, ano ito, yung...
Magagandang klase.
Paano sa mo yung ano? Baka malaglag yan.
Hindi. Hindi lang, pwede, pwede sabit to.
Yun lang po, ma'am, nakasabi.
Kanin ganun, kuya.
Ma'am, pang eight seventy ko, eh, kakampi lang.
Ano nga ito eh, kasi hindi ka ano eh.
Kakasya pa kaya yung suman doon, mahal? Yung katulad sa Tanay, meron. Kakasya pa kaya?
I-video mo muna si Kuya
Sige, sir.
Oh, sige.
sa taga
Oo.
<laughs> Batangas po.
Batangas.
Oh, so, nagtitinda siya ng mga balisong si
Eh, hindi naman talo. Hindi talo.
Mga ganito, ma'am.
kuya. Naalok sana ako ng ganito.
Mga ano, tabak to.
Kaya lang yung tatagain ko nito, binlock na ako. So, hindi ko na siya matatagpuan eh.
<laughs> Oh, tapos tayo dyan.
Hindi ko na siya matagpuan kung saan siya nakatira ngayon.
<laughs>
Pucha, nagtanong lang ako, bigla akong binlock sa Facebook. Sira ulo rin eh. So, ito naman, may paglalagyan ka na. Kasi ito, bumili kami. Maliit lang muna. Ayaw namin ng gantong kalaki. Huwag muna yung ganyan.
Mamungisla siya.
Pantagpas ng ulo.
<laughs> Pangtampyas muna ng mga zombie sa ano yan.
Iisang taga.
Magkano ganun?
five hundred lang mo kakampi yun.
Oo. Oh, di ba?
Inano nga eh, ano na mahal eh.
Batanggenyo si kuya.
Oh, ta- Taga-Taal po.
Si Kuya ay Batanggenyo.
Alay, oo naman.
So, wala pambira. Ang daming tindang balisong ni Kuya.
Mga pambulalo mo.
Nagkalat ang mga balisong.
Pero dito, saan kaya nauwi dito?
Uwi pa, sir. Ha? Uwi pa kami.
Uwi
Batangas!
Oo.
Grabe.
Taal to. Oh, pre.
Talaga, sir. Thank you, sir.
Salamat ha, salamat, salamat.
Salamat, sir.
Kaya.
Buenas.
Sige.
Buena mano.
O sir, binawano.
Ay, putang ina.
<laughs> Nadadating, sir, ubos
Kulit.
Ayo.
ito.
Final na ba yung ganda niyan?
Thank you po. Salamat.
Tingin nga, checking nga.
Oh, ang ganda. Salamat ha, salamat.
Buksan mo nga, buksan mo nga, buksan mo nga.
Baka maiwa si ma'am.
<laughs> Tingin nga. Baka mahiwa naman ako niyan, ha.
Dali ah. Matalas, man. Ayan, oh.
Grabe, guys. So, guys, solid na solid, guys. So, grabe.
Mura na yan. Tayo na, parang bumili ka na ng parang ano eh, yung...
Picturean ko lang, mahal. Taas mo, taas mo, picturean ko lang. Taas yung ganun ginawa ko. Okay.
Yan na.
Sasakay na kami. Yan, ganda.
Naka, nakapunta ka na doon.
Oo. So, sakay na kami, guys. May suman dun, guys. Mahal eh. Kaya lang, di na nakakasya sa upuan nandito.
Magkano?
Yung suman, sixty lang. Yung binibili natin sa Tanay. Yung mga suman.
Anong tanay?
Sa Tanay, yung kinakain natin, suman na bilog na ganun. Yung marami, tumpok. Yung nakalagay na nakabilog na ganun.
Magkano nga?
sixty nga. Hindi ko alam kung kakasya pa.
O ilan?
Hindi ko alam kung kakasya pa dito.
Eh, magkano tayo?
So, yan, bibili natin yung suman, guys. Yung nakita natin. So, ayusin natin yung eco bag. Buti na may eco bag tayong dala-dala, guys. Sabihin natin yung suman. So, sayang dito, no, wala masyadong mga tindi eh. Kaya lang yung suman. So, oh, te, bago to, no? Dalawa. Yeah, fifty na lang. Dalawa. fifty na lang, mga tatlo. Ha? So, tawaran natin ng fifty. Suman na kimono. Ano to? Ang cute ng mga wallet, guys. Oo. Thank you. Ano to, te? Bigat. <laughs> Thank you. So, yun na, bilhin natin suman. So, ayos natin yung mga gamit natin doon, guys. Masarap nito suman. Naka-discount tayo. So, tatlong suman yung nabili. Tatlo. Mahal, tatlo na binili ko. fifty na lang daw. fifty na lang daw. Oh, ano yan? Dito na lang yung suman. Kasya pa naman. So, ayaw kasi bumili ng G B box. Sabi ko, bili na kami ng G B box. Ayaw. O tapos, so yan, full pack ang aming ano, guys. Full pack. Dumi, oh. Grabe, oh.
Yan, kasya yan dyan. Sige, mali. Pasok mo. Sige. Yan.
Mm.
Yan, very good. Okay guys, so take off na kami. Take on na kami guys ha. So, ang ganda dito oh. Kita nyo. Sobrang ganda. Bye-bye.